Mula sa simpleng ani ng kalabasa, ngayon ay nakararating na sa ibang bansa ang mga produktong likha ng Orient Agriculture Cooperative ng Barangay Baloy, Cuyapo, Nueva Ecija. Ito ay ang Kalabasa Noodles at Kalabasa Chips. Ayon sa chairman ng kooperatiba na si Severino Saclamitao, nabuo ang ideya ng paggawa ng noodles at chips dahil bukod sa palay, kalabasa ang isa sa mga pangunahing tanim sa kanilang lugar. Bagamat hindi pa direktang pang-export, umaabot na raw ang kanilang produkto sa iba't ibang bansa sa tulong ng mga kaibigang overseas Filipino workers na tumatangkilik at nagpapadala sa kanilang mga kamag-anak sa abroad. Bukod sa benepisyo ng kalabasa sa kalusugan gaya ng pampalinaw ng mata, natural din at walang halong preservatives ang kanilang produkto. Dahil tanging sangkap lamang nito ay kalabasa, harina, asukal, itlog at mantika. Dalawang beses sa isang linggo ang produksyon ng kooperatiba depende sa demand. At sa kada linggo nakakagawa sila ng humigit kumulang 280 packs ng noodles at 720 packs ng chips. Sama-samang nagtutulungan ang mga miyembro mula sa paghahanda hanggang sa pagbabalot ng mga produkto.
Yun pong produkto na yan ay napakalaking tulong po sa lalo na po sa kooperatiba at sa mga manggagawang kasapi po namin. Nagkakaroon po sila ng kita habang po may gawa. Siyempre po hindi naman po pwedeng libre. Mayroon po silang sweldo. At saka hindi lang po sa mga members, sir, pati yung mga nagtatanim, nabibili po namin yung produkto nilang kalabasa.
Ayon kay Doc Jobit Agliam, Acting Provincial Agriculturist ng Nueva Ecija, isa ang kalabasa sa mga tinatawag na singit crops o ang mga pananim na itinatanim pagkatapos anihin ang palay at bago ang susunod na taniman. Batay sa datos ng Office of the Provincial Agriculturist o OPA, may 13 hanggang 15 na bayan sa lalawigan ang nagtatanim ng kalabasa. At maswerte umano ang Orient Agriculture Cooperative dahil sila ang napiling partner ng Department of Agrarian Reform o DAR sa paggawa ng mga produktong gawa sa kalabasa.
Kaya po ang isang kooperatiba po sa Cuyapo, yung pong Orient Producers Cooperative, ay nagkaroon po ng pagkakataon na matulungan po ng mga ahensya ng gobyerno. Nagtulong po ang Office of the Provincial Agriculturist, Pamahalaang Panlalawigan, tinulungan po sila ng Department of Agrarian Reform at ng Department of Agriculture para po maisulong pa nila itong produkto nilang pagpoproseso ng kalabasa, kalabasa chips.
Sa tulong ng OPA at DAR, sumailalim sa training ang mga miyembro ng kooperatiba at nailapit sila sa Department of Agriculture. Kaya naman ngayon ay kabilang na sila sa mga kooperatibang nakalinya na mabibigyan ng processing facility upang mapalawak pa ang kanilang produksyon.
Sa kasalukuyan, magtatatlong taon na ang kanilang produksyon ng kalabasa noodles at chips at mabibili ito sa mga trade fair at iniimbitahan na rin sila ng OPA na sumali sa Kadiwa ng Pangulo. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang chairman ng kooperatiba sa pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija sa pamamagitan ng OPA at sa mga ahensya ng DAR, Department of Science and Technology, Department of Trade and Industry, Department of Labor and Employment at lokal na pamahalaan ng Cuyapo na tumulong sa kanila upang maging matagumpay ang kanilang paglalabas ng produkto.
Kay Ma'am Jobet, sa mga ahensya pong tumulong po sa amin, yung DAR, DOST, DTI, DOLE, at sa LGU. Kasi po yung unang-una po yung paggawaan po namin galing po ng DAR at LGU. Maraming maraming salamat po sa kanila. At sana po may mga ayuda pang galing sa pamahalaan, sa gobyerno. Yun lamang po at maraming salamat. God bless.
Samantala, nanawagan si Doc Agliam sa mga Novo Ecijanos na tangkilikin ang sariling atin, lalo na ang mga lokal na produktong gaya ng kalabasa noodles at chips. Hinikayat din niya ang iba pang kooperatiba na subukan ang paggawa ng sariling produkto dahil tiyak anyang susuportahan ito ng Kapitolyo.
Isa yan sa pangarap po natin na yung mga produkto natin ay ma-level up natin, maiproseso po natin para maging pasalubong ito. Hindi lamang pasalubong na in raw product siya, dapat po in a processed product. Higit sa lahat, makilala po ang lalawigan ng Nueva Ecija, di lamang po sa kalabasa, sa kamatis at sa iba pa pong mga pagkain na pwede talaga nating ipagmalaki at matatawag nating tatak Novo Ecijano.
Kasama sina Jerome Tiquia at Jeremy Ramos, ako po si Carmel Joy Miguel nag-uulat.